Panay Gimaras, kag Northern Negros, ginpaidalom sa storm signal number no. 1, bangus sa Baguio, Christine. Pila ka mga pasahero na stranded sa mga puerto, bango sa suspensyon sa biyahe sa mga sakayam, pandagat. Iniangin tutukan ni Zen Kilantang Sasa. Bangod sa pag-ulan, kagmabaskog nga hangin nga dala ni Bagyo Christine, agin pa idalam ang madamong abahin sa Western Visayas sa Storm Signal Number no. 1. Kanselado ang tanan nga biyahe sa sakayan pang dagat sa mga pwesto sa bugos nga rehiyon. Hindi lang kami makahatag sa uh, assurance kung uh, saan o malift ang biyahe naton. Uh, pero ma'am, uh, sa among uh, travel advisory na uh, nagahatag kami sa uh, advisory sa atong mga passengers, uh, ang among nga ginapasiyan ma'am is uh, also the uh, ito ang uh, mga pag-asa. Bangod sini, pila ka pasahero ang naalangan sa Piera. Isa si Jinky nga nagulat sa Parola Wharf para magpauli kuntani sa Hordan Gimaras. Magulat na lang ko. Tikay ang bulaklak na dala ko o oh, ipa sa ano chapel namin. Wala sang na record nga dako nga kahalitan sa bugos nga rehiyon ang RDRRMC6 apang ginpaalarto na ang mga probinsya nga magpatigayon sa preemptive evacuation sa tion nga kinahanglanon. Hmm, alam niyo naman na kayo nakatira sa mga flood prone areas no, sa mga hazard prone areas uh, we advise na preemptive evacuation na no? mag na pumunta sa may evacuation center Suspendido man ang in-person classes sa 4,057 kabulutuan sa rehiyon. Samtang may narescue naman nga 14 anyos nga babae sa Lapuz Wharf nga nagsarurot, samtang nagapaligo sa suba. Gilayon ini nga ginarespondehan sang PCG kagindala sa ospital. Sa bata di Iloilo 42 ka pamilya nga ginalakipan sang 153 ka individual ang gin-evacuate bangod sa pagbaha sa pila ka barangay kag sa pamahog na tuga sa mabaskog nga hangin. Sa Rojas City, Capiz, 12 ka mga barangay ang ginbaha. Temporaryo subong na nagatinera sa evacuation centers ang masobra 40 ka mga pamilya na nag-evacuate. Hugot nga ginamonitor sa CDRRMO ang, CDR ang low-lying barangays. Samtang sa Bacolod City, nagapabilin sa evacuation center ang ginatos ng mga residente na gin-evacuate na gikan sa barangay Sumag. Nagdangat naman sa masobra 220 ang stranded passengers sa Bacolod, Escalante, Cagbanago. Stranded man ang masobra 120 ka rolling cargos kag 16 ka vessels. Samtang ginsugura na sa Bacolod LGU ang pagbungkag sa sininga overflow sa Purok Mabinuligon 2, Barangay Sumag. Ini ang ginapanag-iyahan sa isa ka pribado nga subdivision. Ginapatihan nga ang pagsupon sa tubig sa Kabiguan Creek agud makalusot sa kaiping nga Sumag River. Ang kausa sa malapnagon nga pagbaha sa sur nga bayan ng sa syudad, ilabi na sa Sumag kag pahanokoy. Madugay na nga ginareklamo sa mga residente ang ginapahayag gamay nga buho sa among overflow. Ini nagdunagi mo sa catch basin la. Tapos ginibutangan ni nila tinagi mo ang nga doon dam. Ang guha niya doon, nag-dam nga system eh, kiti. Kung ipagwasa mo lang yung tubig, sa dalom na siya maage, ang sa babaw, Ang sa punta to, taas to sa nga uh, area. Mga taas man to ang tubig sa ila. Pero miska no -igawas, usog karer, tubig, pag nagtutunamon, mas kano'y gawas, kusog ang current tapos ang tubig pagwa. Namin daw no constricted, gindi ang iya na flow. Nagpasalig ang LGU kag-antay-baha task force nga punduhan ng proyekto. Upod kay Cirilo Nanduke, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.